Ang sabi ng Bible sa atin, ang pagsubok daw ay nakapagpapalago. Pero alam mo ba na marami ang hindi lumalago o nakikinabang sa mga pagsubok dahil mali ang pag-unawa sa pagsubok at mali ang pagtugon? Sa halip na humiling ng lakas upang magtagumpay, madalas ang hiling natin ay sana sa problema ay makatakas. Yan ang dahilan kung bakit minsan parang naguguluhan tayo kay Lord. Kasi yung gusto niyang mangyari at yung gusto nating mangyari ay hindi magtugma. Gusto natin ng exemption sa problema. Tapos ang gusto naman niya para sa atin ay pagdaanan ng proseso ng paglago sa gitna ng problema. May nalilito dahil bakit tila hindi nilulubayan ang problema. Merong nagtatampo kasi bakit may problema. At meron namang nadidiscourage dahil ang feeling eh, hindi na dapat nagkakaproblema. Pero kung iisip-isipin din naman natin, karamihan ng malalaking hakbang ng paglago sa ating buhay ay naganap dahil tayo ay napilitang magtiwala dahil sa mga problemang kinakaharap. May mga bagay na hindi natin mababago sa ating sarili kung hindi tayo pinadaan sa mga sitwasyon na kung saan tayo ay matututo na manangan sa Diyos. Ang sabi ng Bible, Siya ang nagbibigay sa akin ng kalakasan, pinalalakas niya ang aking mga paa na tulad ng mga paa ng usa upang makaakyat ako sa matataas na lugar. Si Habakkuk ay isang propeta sa Lumang Tipan na nagtatanong din kay Lord kung bakit ganoon. Na sila ay nakakaranas ng mga problema, pagsubok at di kanais-nais na sitwasyon, samantalang may mga pangako naman sa kanila ang Diyos na sila ay gagabayan. Mahalagang tandaan na ang gabay ng Diyos ay hindi laging sa pinakamadali o sa pinakamaganda ayon sa paningin ng tao. Ito ay laging ayon sa pinakamainam sa estima ng Diyos. Hindi man laging tugma ang gusto mo sa gusto ng Diyos sa iyo, kailangan pa din nating magpasakop at magpasalamat dahil ang Diyos ay mapagkakatiwalaan at ang kanyang kalooban ang siyang dapat panghawakan. Hindi man niya tanggalin ang problema mo. May iba siyang paraan para magtagumpay ka sa pinagdadaanan mo. Maaari ka niyang bigyan ng lakas upang malampasan mo ito. Hindi palaging exemption ang solusyon sa problema. Kasama din dito ang prosesong babago at magpapalago sa atin. Hindi man laging kanais-nais ang proseso, pero laging pinakamainam ang produkto. Kaya sa susunod na parang walang paraan, alalahanin mo na ang Diyos natin ay may napakaraming paraan. Ang imposible sa atin, posible sa Kanya. Ang akala nating wala ng pag-asa ay proseso pala na nakapagpapalago at tunay na nagpapala. Kaya, asa ka pa.